Oh! Akyat, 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 akyat!
Yan si Shola. Yung malakas sumigaw, nakakatawa maglaro. Minsan nga scripted pa yung tawa niyan eh.
Ako pala yun. Bakit nga ba ako naglalaro? Ito yung way para ma-express ko yung nararamdaman ko minsan. Mag-enjoy kasama yung mga tropa. Sa minsang nakakapagod na mundo, gasgas man to ah. Pero masasabi ko pa rin ito yung pahinga ko, ang paglalaro. Noong una gusto ko lang talaga maglaro, yung ma-share ko yung insights or thoughts ko about sa game. Eventually, hindi ko namamalayan na sa simpleng paglalaro ko pala, nakapagpasaya rin ako ng ibang tao. In a way na, sinasabi nila sa akin na mapanood lang nila yung video ko. Gumagaan yung pakiramdam nila, nalilimutan nila yung problemang meron sila. Ang sarap lang sa pakiramdam. Kaya naman, nag-all in ako as a gaming content creator. Ngayon, hindi lang siya yung maglalaro ka lang. Kasi sinasamahan na siya ng effort at paglalaanan mo talaga ng oras para magkaroon ka ng quality content na masishare mo sa ibang tao. Ang dami ko ring napagdaanan na ups and downs. Minsan napapaisip ako, bakit ang baba ng viewer ko? Wala akong views, nawawalan ako ng gana, nauubusan din ako ng idea. Kaya lagi kong binabalik-balikan yung purpose ko. At ang pinaka-importante sa journey na to, i-enjoy mo lang and everything will follow. Hindi mo rin alam na malay mo, balang araw, lahat ng hard work mo magbunga at makilala ka bilang isang TikTok Top Gaming Creator. Ito yung isa sa hindi ko malilimutang sinabi sa akin. It's amazing what you can do if you just try really, really hard.